Itong Ginoo. Papakasalan ko siya ngayon. Kung gusto mong pakasalan ka, hayaan mong pakasalan ka ni Shen Yuan Yuan. Palem, kumusta? Pinigilan siya ng security guard. Itong Ginoo. Salamat, Ginang. Alam mo bang hinaras mo lang ang isang lalaki? May pananagutan din sa batas. Sobrang seryoso. First kiss kaya, pagkatapos ay ibabalik ko ito sa iyo. Bakit may pamilyar na pakiramdam sa kanya?
我的。
Ano ang problema, Ginoong Liu? Ang babae noong una ay pumayag na pakasalan ka. Punahin ang mas kaunting pera. Kaya kinansela ang appointment, mas kaunting pera. Dahil ba hindi niya kayang bayaran ang presyo ng nobya at diborsyado? Hindi kinaya ng katawan ni Lola ang pagpapasigla. Sabihin mo sa kanya na maaari akong magdagdag ng pera at kailangan kong magpakasal ngayon. Hindi na kailangan. May asawa ka na. Tama iyan. Si Shen Jia ay mas mahusay kaysa sa akin na magpakasal sa isang pervert na hamak. Imbes na isipin mo, bakit hindi tayo magpakasal? Kakayanin nito ang iyong lola, tama ba? Itong Ginoo, gusto mo na bang magpakasal? I treat you. Ang pagpapakasal sa kanya ay hindi lamang makakayanan ng sapilitang pagpapakasal ni Lola. Hindi ito nakakaapekto sa paghahanap ko sa babae noong gabing iyon. Gumawa ng deal. Ngiti ng nobya. Lumapit ang nobyo. 321. Ngayon nakuha ko na ang aking sertipiko. Ingatan mo ako sa hinaharap. Paumanhin, Ginoong Lo. Huli na ang traffic jam. Mr. Lo, ikaw ang pinakamayamang tao sa Jiangcheng. Ang panganay na anak ng pamilya Lo. Paano ito posible? Ito si Lin Hao, ang espesyal na katulong ni Mr. Lo. Nagmaneho ako para kay Mr. Lo. Kailan ka nagmaneho? Driver. Hoy, ikaw ba? Ahahaha ang driver. Masaya ba? Karaniwan kaming mahilig magbiro ng ganito. Oo, nagtutulungan kami sa loob ng maraming taon. Ayan, Lord Lin. Hindi ka ba busy? Hindi ka busy. Pumunta dito para sunduin ka. Busy ka, sabi ko hari ako. Paalam na, ikaw. Driver lang talaga. Alam kong hindi sapat ang katayuan ko para sa iyo. Kung sa tingin mo ay mali, maghihiwalay na tayo. Anong kalokohan ang pinagsasabi mo? Ikaw ay isang driver. Isa akong rural na babae. Saan ko ito mahahanap sa mundong ito? 8 beses na mas maraming kombinasyon kaysa sa amin. Tama, nakahanap ako ng murang matandang lalaki. Hindi ka basta-basta makakalipad ng ganito. Pero wala akong bahay, walang sasakyan, walang ipon. Ang perang kinikita ko ay hindi sapat para gastusin.
Pinalaki mo ako. Napakayaman mo. Kung sasabihin mo sa kanya, ako ang presidente ng sikat na Tianding Group. Milyon-milyon sa ilang minuto. Baka mahimatay siya sa takot. Ibig kong sabihin, maaari ba tayong magtulungan upang lumikha ng isang mas magandang kinabukasan? Ayos ito. Halika na. Pasok ka mamaya. Lumipat ka at tumira sa akin. Makakatipid ito ng upa. Hindi mukhang mura ang bahay na ito. Ilang milyon. Paano mo kayang bumili ng ganoon kamahal na bahay? Kamag-anak ko. Hiniling sa akin ng aking kamag-anak na tulungan siyang makita ang bahay. Hindi ba ako nakatira sa bansa sa lahat ng oras? First time kong tumira sa ganito kagandang bahay. Tila napakaraming pinaghirapan ng babaeng ito sa kanayunan. Kapag naghiwalay ka, bumili ka pa ng ilang vilya at ibigay mo sa kanya. Wala sa bansa ang lola mo, di ba? Hayaan mo siyang lumipat sa amin. Ang aking lola ay karaniwang mahilig magsaka. Mahilig mag-alaga ng maliliit na hayop. Hindi angkop para sa tirahan. Kailan ka libre? Bumalik tayo sa kanayunan para makita si Lola. Sa pamamagitan ng paraan, ang card na ito ay may 200,000. Ito ang regalo ko sa iyo. Nakaipon lang siya ng 200,000 yuan pagkatapos magtrabaho bilang driver sa loob ng maraming taon. Pagkatapos ng diborsyo, bayaran siya ng isang maliit na layunin. Hindi, hindi ko makukuha ang perang ito. Itago mo para kay Lola magpatingin sa doktor. Parang iba siya sa ibang babae. Pumunta ako sa Jiangcheng para maghanap ng tao. Pakasalan ka. Gayon din upang harapin ang pamilya ng Shen. Ngunit huwag mag-alala, tutulungan talaga kitang harapin si Lola. Kapag natapos na ang oras, automatiko kaming maghihiwalay. Isang taon. Ito ay halos pareho. Napakalaki at mahirap. Sa hindi inaasahang pagkakataon, napakamura ni Lu Baking. Ang aking asawa ay nasa mabuting kalagayan. Sapat na ba ang nahawakan mo? Sinong gustong hawakan ka? Ang iyong figure ay kaya-kaya. Mukhang hindi ka tumingin ng mabuti. Hindi makakita ng malinaw. Lu Beicheng, binabalaan kita. Nagpakasal lang kami sa pamamagitan ng kasunduan. Hindi kasama ang pagtulong sa iyong matugunan ng iyong mga pisikal na pangangailangan. Ah. Kumuha ka lang ng tuwalya. Ano sa tingin mo? Magsuot ka ng damit, bihira para sa isang pulubi na halikan ng isang lalaki sa kalye. Paano ka namumula pagkatapos magsabi ng ilang salita sa isang flash marriage? Lola. Hindi ako sang-ayon sa fellowship. Dahil may asawa na ako. Ano ang kasal mo?
Shen Chutang. Ang kasosyo sa kampo na pinili ko para sa iyo ay tila maikli ang paningin. Ngayon na ang aking panghabang buhay na kaganapan ay nalutas na. Maaari kang gumaling ng maluwag. Baking. Gumawa ng sertipiko ng pagkakakilanlan ng driver para sa akin. Huwag ipaalam kay Shen Chutang ang aking pagkakakilanlan bilang presidente ng Lu Group. Mr. Lu, ito na. Pinakasalan ko siya para lang harapin si Lola. Makalipas ang isang taon. Maghihiwalay tayo. Boss, ito ang impormasyon ng pagkakakilanlan ni Lu Baking. Parehong namatay ang kanyang mga magulang noong bata pa siya. Nakatira kasama si Lola. Isa na siyang ordinaryong driver ngayon. Pumayag siyang pakasalan ka. Mayroon bang ibang layunin? Hindi niya alam ang identity ko. At napagkasunduan naming maghiwalay sa loob ng isang taon. Oo, mag-order ka. Hayaan ang lahat na makita ako sa labas. Magkunwaring hindi magkakilala. Sige, tama na. Nais ni Shen Shui na magdaos ng seremonya ng pamilya para kay Shen Yuan Yuan. Kinakalkula ka nila ng ganito. Paano kung bawiin ko ang isang nilagdaang proyekto sa isang lungsod? Para ilabas ang galit mo. Ako mismo ang pupunta. Pinatay nila ang aking ina. Oras na para malutas ito. Hindi ba driver si Lu Baking? Ano ang nangyayari? Hoy Baking, andito na si Madam. Dapat matuto ka sa itsura ko ngayon lang. Maging magalang sa iyong amo na may ngiti sa iyong mukha. Dumating si Tito Lin. Ipakita ang pagbubukas ng pinto. Ngumiti. Gumanap ng maayos. Lu Baking, hindi mo ba sinabi? Nag-resign ka ba para magmaneho ng online na car hailing na kotse? Ito, nabalitaan ni Mr. Lu na may asawa na ako. Alam kong kapos ako sa pera. Hayaan mo lang akong bumalik at maging driver. Ang kumita ng pera ay hindi isang masamang bagay. Masyado yata akong nag-iisip, kung si Lu Baking ang presidente. Paano ka papayag na pakasalan ako? Mrs. Bakit ka nandito? Nagsasagawa ako ng takeaway. Hindi ba kagagaling lang nito sa trabaho? Kumita ng pera nang walang kasama. Aalis din ako sa trabaho. Bumalik ka at ipagluto kita. Hindi ngayon. Magdaraos ng piging ang pamilya Shen. Dadalhin kita sa isang magandang palabas. Sa panunood ng dula, pinilit ni Shen Shui at Xiao San na patayin ang aking ina. Inanunsyo sa isang piging ngayon. Si Shen Yuan Yuan ang tagapagmana. Ang mga taong ito ay gumagawa ng lahat ng uri ng masamang bagay. Siyempre pupuntahan ko kung ano ang mangyayari sa kanila. Maaari kitang dalhin doon, Lu Baking. Anong big run? Napakaliit na tao.
Ah, bakit ayaw mo? Hindi, hindi. Okay, okay. Si Lu Baking ay talagang mahirap, na nagpapagaan sa pakiramdam ng mga tao. Sa pangalan ng Lu Group, hilingin kay Shen Chutang na magbigay ng regalong pagbati. Gusto kong malaman ng pamilya Shen. Si Shen Chutang ay isang pag-iral na hindi nila kayang guluhin. Maligayang pagdating sa aking seremonya. Grupo ng Tianding. Espesyal na nagpadala ng 100 bilyong proyekto bilang regalo sa pagbati. Miss Shen Yuan Yuan. Ako ang panganay na anak ng pamilya Zhang, isa sa nangungunang 10 pamilya sa Jiangcheng. Magkita tayo ngayon. Oo naman, sariwa at pino. Magalang si Young Master Zhang. Sa suporta ng Destiny Group, malapit na ang tagumpay ni Shen Jiang. Congratulations, Miss Shen. Dapat tayong magtulungan ng higit pa sa hinaharap. Salamat sa lahat. Sino nagsabi niyan? Ang 100 bilyong proyekto ng Tianding Group ay para sa iyo. Ako ang magiging presidente ngayon. At isa ka lang village girl na hindi pa nakakapag-aral ng kolehiyo. Hindi nila ako tinitingnan. Dahil ba sa mukha mo, mabahong babaeng nayon? Tama ba? Bastard. Kung hindi dahil kay Yuan Yuan. Nanalo sa Xiani Financing ng Tianding Group. Ang aming pamilyang Shen ay malapit ng mabangkarote mo. Okay ka lang. Dalhin ang sirang driver na ito sa site ng pamilya Shen para manggulo. Ganito ang pakikitungo ng pamilya mo sa asawa ko. Kaya kong gawin mag-isa. Paano naman si Shen Chutang ngayon? Ngunit ito ay isang magandang araw para sa aming pamilyang Shen. Isang babaeng nayon na tulad mo na hindi makaakyat sa entablado. Pinapayuhan ko kayong maging matino. Umalis ka dito ngayon din. Anong mga kwalifikasyon ang mayroon ka para makausap ako? Nagsasalita ako ng masama. Sa mata mo, ako pa ba? Pagkatapos niyang makipagrelasyon, pinatay ng babaeng ito ang nanay ko. Ipadala ang aking 3 taong gulang sa kanayunan upang ipagtanggol ang aking sarili. Patay ka sa puso ko. Pinalayas siya ng lalaki. Ang pamilya Shen ay walang anak na katulad mo. Teka, hintayin mong bawiin ko kung ano ang pag-aari ko. Pupunta ako. Agad na bawiin ang 100 bilyong proyekto sa pamilya Shen. Shen Chutang. Babaeng nayon ka. How dare you pretend to be the president of Tianding Group in public? Naiinip na mabuhay. Habulin siya sa loob ng 10 minuto. Kung tutulungan ko si Shen Yuan Yuan na ilabas ang kanyang galit ngayon. May mga dahilan sa hinaharap. Hayaan mong ipakilala niya ako sa presidente ng Zenith Group. Kayong dalawang walang kwentang basura. Huwag magmadali, lumuhad at humingi ng tawad kay Yuan Yuan. Paumanhin, hindi siya karapat-dapat. Ang isa ay isang mabahong babaeng nayon. Isang basura sa ilalim ng lipunan. Ang pamumuhay ay isang pag-aaksaya lamang ng mga mapagkukunang panlipunan. Maglakas loob na magsalita ng walang kaparirapan dito. Hindi maganda yon. Maghugas ka. Kung hahayaan mo akong marinig na sinisiraan mo ulit ang asawa ko. Huwag kang mag-alala, masungit ako sa iyo. Okay, misis, bakit kailangan mong gawin ito sa iyong sarili? Tingnan mo, madumi lahat. Ikaw ang aking asawa, walang makakabuli sa akin. Yan, ang lakas ng loob mong sampalin ako. Halika at paalisin silang dalawa. Mr. Lin, ano ang gusto mo? Anong divest?
Anong nangyari kay Yuan Yuan? Sinabi ni Mr. Lin na nasaktan namin ng isang malaking tao na hindi namin kayang bayaran. Upang bawiin ang 100 bilyong proyekto. Ikaw talaga ang presidente ng Tianli Group. Siyempre hindi. Umaarte ako, pakitulungan. Makipagtulungan. Kakanselahin lang daw niya. Tumawag ang mga tao mula sa Tianling Group. Nagkataon lang ba? Hindi naman sa mundo. Natuklasan ng mga tao sa mundo na nagpapanggap bilang presidente ng Chandian Group. Pagkatapos lamang ay kakanselahin ang ating pagtutulungan. Kahit na ang ebidensya ng pag-iwas sa buwis ay kapanipaniwala, ang pagkansela ay simula pa lamang. Susunod. Maghintay ka lang sa kulungan. Hindi ko inaasahan na ang pamilya Shen ay gagawa ng napakaraming immoral na bagay. Mukhang mayroon na ang pamilya Shen. Ganap na inabandona ng Chandian Group. Hindi ko akalain na ganito pala kawalandiya ang pamilya Shen. Paano ito? Paano mo makukuha ang mga bagay na ito? Tingnan mo itong mga asawa. Ayokong makulong. Bitawan ang mga kamay, kasalanan ni Dad, hanggat hindi mo ibibigay ang ebidensya. Pangako ni Daddy, hinayaan ka ni Dad na maging general manager ng Shen Group. Fuck. Paano kung may ebidensya ka? Kumuha ng dalawang basura. Basta gusto kitang patayin. Natural, walang nakakaalam kung paano ito ibibigay sa akin. Lumabas ang emperador. Pumunta sa impyerno, Shen Chutang. Lu Baking, Lu Baking, okay ka lang. Ako si Yuan Yuan, kung may mangyari sa kanya, may tatlong mahaba at dalawang maikli. Hindi ko hahayaang mamatay ka. Naglakas loob si Shen Chutang na magsalita ng napakalakas. Hahayaan kitang pumunta sa impyerno ngayon. Dumating ang Chandian Group, dumating ang Lu Group.